Hello? Hi po mga kababayan, kumusta po kayo? Unang-una, batiin ko yung isang viewer kahapon na sinabihan ako na hindi ako bagay mag-vlog. Tsaka ayaw daw niya sa vlog ko. Well, ako naman eh, basta ako nagbo-vlog. Kasi gusto ko lang ipahayag ang mga opinion ko tungkol sa mga bagay-bagay, lalo na sa mga nangyayari sa ating kapaligiran, sa ating politika, sa ating gobyerno. Kasi mga kababayan, para sa akin, karapatan naman natin yun eh. Karapatan nating magsalita ng kung ano ang nasa kalooban natin, especially kung mayroon tayong gustong punain, mayroon tayong gustong batiin or suriin or papurihan kapag gumagawa ng maganda. Kasi even si PBBM na ako po ay isang pro-government, pag yung may mga hindi ko gusto, eh, sinasabi ko rin. Hindi naman po kasi ako isang bulag na follower kagaya ng iba. Ngayon, yun pong nagsabi na ang pangit ng vlog ko, well, siguro nga, kaya nga mahina ang following ko kasi pangit daw yung vlog ko, pangit yung camera ko, pangit ako, matanda ako. Well, simple lang yan. Huwag ka na lang manood sa vlog ko. Kasi mabubwisit ka sa akin. Doon ka na lang sa mga, I don't know kung anong klaseng pagbablog ang gusto mo. Baka gusto mo yung mga, ewan ko sa'yo kung anong klaseng pagbablog ang gusto mo, di doon ka. Diba? Yun lang na gusto. Yun lang na gusto sa akin. Okay? So, yun po. I am also trying and wishing to improve my vlogging. Magkaroon ako ng magaganda, mga maayos na equipment, maayos na camera. Eh, wala pa eh. Basta ako, kaya ko to ginagawa, siguro for posterity na rin, na pag ako'y nawala sa mundo, kahit papano, yung makakapanood nito, eh, malay mo, baka mayroon din namang magkagusto o maniwala sa mga sinasabi ko. So, dun po sa mga ayaw sa akin, eh di humanap na lang kayo ng iba. Ganun lang yun. O, di ba? O, yung gusto lang. Yung gusto lang makinig. <clears throat> So, ang gusto ko pong pag-usapan natin ngayon ay isang magandang balita.
Nagagandahan ako dito sa pangyayaring ito eh. Alin yun, Sultana? Kasi po kahapon, di ba dumalaw po si, naging guest of honor, itong si PBBM, dyan sa Sorsogon. Kapit bahay, kapit probinsya. Dahil po dyan sa inauguration ng kanilang napakalaking sports arena. Biggest in the Bicol region daw. Well, oo nga. Ewan ko ba naman dito sa amin sa Albay, bakit wala kaming ganyan? Kung tutuusin eh, napakalaki ng aming, meron naman kaming malaking income dito. Yung ano, yung mga kwarihan dyan sa Mayon Volcano, aba, gold mine po yung ibinubuga na yan ng Bulkang Mayon. Ginto. Supposed to be eh, yan ang magpapayaman dito sa probinsya ng Albay. Isa sa magpapayaman. Pero parang wala po akong nakikita. I'm sorry, mga local politicians. Pero wala akong nakikitang proyekto na medyo may impact. Well, maliban doon sa yung Bicol International Airport, but I don't know, national ano yan eh, national project yan eh. Hindi naman yan local project na could be funded by the gold mine dyan sa Mayon Volcano. Dapat sana, ang meron din kami ditong sports astrodome, pero napakaliit. Maliit. Walang ano, tsaka even up to now eh, maliit pa ako, bata pa ako, parang walang pinagbago. Parang wala masyadong improvement itong lugar namin. Wala masyado. Maliban sa pagkakaroon ng SM, yun lang yata ang pinakamagandang ning istruktura dito eh. Although hindi rin nga napakaganda, maliit din lang eh. Hindi naman masyadong, hindi kagaya nung SM sa Manila. Kung tutuusin itong Albay Province po eh, ito po yung center ng ano eh, regional center. Kasi, well, geographically, nasa pinakagitna nga talaga kami sa mapa ng Bicolandia. Before, it was Naga City, pero it was transferred dito sa Legazpi because of the geographical location para fair ang distribution ng yung services. So, yun nga po. Para akong medyo Naghahanap din, hindi sa naiinggit, kundi nagtataka ako bakit wala kami ditong ganyang kalaking istruktura. Kagaya na dyan sa... Actually, mas nauna pong maging progressive ang Albay kaysa sa Sorsogon. Nakapunta na ako dyan, nakapasyal-pasyal na ako dyan sa Sorsogon before. Pero nung yung nakita ko, hindi pa po siya maganda. That was mga 10 years ago. Hindi siya maganda kasi nag-research ako dyan eh. Yung sa aking thesis. Dyan sa ano, nag-research ako sa Provincial Library ng Sorsogon. Kasi meron akong inaano dyan, inaral. So, nung nakita ko noon, sabi ko, parang hindi siya city na matatawag, yung provincial capital, yung Sorsogon City. Pero last month, was it last month or 2 months ago, nung umuwi dito yung mga kapatid ko from abroad, eh, namasyal kami dyan sa Sorsogon. Nag-beach kami dyan, eh, nag-overnight kami dyan. Yung napakagandang white sand beach dyan na parang Boracay. Promote ko na. Maganda yung napaka-soft ng buhangin doon, parang pulbos. Hindi pa ako nakarating ng Boracay ha, pero sa mga naririnig ko na powdery soft daw, sabi ko parang Boracay. Powdery soft din talaga, puti, pinkish actually. Pinkish sand, very soft sand, na parang baby powder. So yun. And then, napansin ko po na talagang nagulat ako. Napaka-progressive na po ng Sorsogon City ngayon. Yung Sorsogon. Yung provincial capital, nag-iba na. Nagkaroon na ng magandang garden. Tapos yung coastal road. Yung coastal road po, napakaganda. Hindi ko nakita yung na itinatayo yung ano na yan before, dati. Hindi ko nakita. Yung Astrodome Arena. Sorsogon Sports Arena, hindi ko siya nakita. Pero yung mga buildings po, magaganda na. As in, maganda. Naging, parang ano, naging 10 times progressive compared to nung nakita ko siya 10 years ago. Siguro ko po, nangyari ito nung naging governor dyan si Chiz.
Si Senator Chiz. Kasi di ba before this term, siya yung naging governor dyan. So parang doon yun eh, inayos niya, pinaganda niya. So, intro lang yun. Kasi nga, itong magandang balita na nangyari kahapon in connection with the inauguration of that Sorsogon, huge Sorsogon Sports Arena, na kung saan si PBBM po yung guest of honor, guest speaker, and then yung pagtatagpo nga po nila ni dating Vice President Leni Robredo, na alam naman po natin na medyo hindi naging maganda yung ano nila nung 2022. Medyo hindi negative yung mga pangyayari dahil nga sa pagiging mahigpit na magkatunggali nila nung eleksyon ng 2022. But this time, naging maganda po yung relasyon kasi, what's that? Nagkita sila, nagkamay, nagbatian. So it's a good sign. Magandang pangyayari po yan para sa akin ha. And to almost all Filipinos. Maganda po ito. Actually, sinabi ko nga po sa isang previous vlog ko na sana po si VP Leni na lang ang naging Vice President natin. Ano sa palagay niyo? Kung si Leni Robredo po ang ating Vice President sa ngayon, siguro napakaganda ng takbo ng ating gobyerno. Kasi si Leni Robredo ay napakatipid. Yung matinong tao, matinong opisyal, matinong gumasta. Matinong humawak ng pondo. Contrary to this, our present Vice President, na ayan na nga, latest na balita, katakot-takot na pagwawaldas. Yan po yung topic ko kahapon eh. Kaya siguro galit yung dalawang viewers ko na yun eh. Kasi baka maka-Duterte yun. Kaya hindi niya gusto yung pinagsasabi ko. <laughs> So yun nga po, as in opposite po si Leni Robredo at saka si Sara Duterte. Yung kung gaano katipid matipid at very conscientious sa paggasta itong si Leni Robredo, yan naman kabaligtaran nitong si Sara Duterte.
So ito pong nakakapanghinayang, sana po ang eleksyon natin ganito, no? Sana po yung mga tumatakbo, presidente lang. I mean sa presidential at vice presidential position, sana po presidente lang, walang vice president. Bakit? Para sa akin po, halimbawa, lahat presidente lang ang tinatakbo, walang vice president. And then, yung nanalong president, di siya yung maging presidente. Yung pangalawang, yung second placer, siya dapat yung vice president. Hindi na ganito na tandem-tandem. 'Di ba? Sa akin yun ah. Kaya kung sana kung gano'n ang sistema ng eleksyon, di ba nagpangalawa si Leni? Di si Leni sana yung vice president natin. At for sure, napakaganda sana ng tinatakbo nangyayari sa pamahalaan natin. Kasi Leni Robredo is, hindi ko siya type maging presidente. Type ko siya maging vice president. 'Di ba? Kasi para sa akin, mas maganda pa rin na lalaki ang presidente. Of course, with the exception of the likes of Miriam Santiago. Alam mo na, in every rule there is an exception, di ba? Kung si Miriam Santiago, okay yung babae. Pero generally, between Leni Robredo and Bongbong Marcos, siyempre mas maganda na si Bongbong Marcos ang presidente, si Leni yung vice. Kawawa nga si Leni nung previous administration, di ba? Kasi parang hindi siya na-appreciate nung presidente noon. Parang hindi siya welcome eh. Binabastos pa siya minsan eh. Di ba? Binabastos siya pagkakababae niya. Kaya, <laughs> medyo natutuwa po ako at maraming natuwa. Even yung mga Kakampink, natuwa doon sa, actually, nag-viral yun eh. Yung pagtatagpo ng dalawa. And sa pagkakaalam ko, it was said that it was Chiz Escudero who facilitated the meeting because Chiz Escudero invited VP Leni to be the one who to make salubong to PBBM. At yun nga, ang hindi lang po maganda, medyo nakaka-disappoint, mas maganda po sana kung medyo nagtagal pa lang muna doon si VP Leni. Kasi nga, actually daw, yung designed na seating arrangement doon sa stage, pagtatabihin dapat sana si PBBM at si VP Leni Robredo.
Actually, hinanap ko siya dun eh. Kasi nung napanood ko yung video, mga kababayan, from beginning to end, hindi ko na inaabangan ko yung pagmi-meet nila eh. Pero wala dun. Hindi na pinakita dun sa inauguration video na yun eh. Napanood ko yung meeting nila doon sa TV News. Yung pagmi-meet na yon. Kaya hinanap ko siya doon sa stage, dapat kako nandoon siya eh. Mas maganda sana kung nandoon siya at magkatabi sila sa upuan at may nag-uusap. Yun ay maganda talagang sinyales na talagang naghilom na yung mga sugat. Pero itong nangyari na nagkamay lang, nagbatian lang, nagngitian lang, and then hindi na nga siya nag-attend to inauguration, hindi na sumama dun sa stage, umalis na, umuwi na ng Naga. Parang ano eh, kulang eh. Para sa akin kulang. Dahil parang hindi pa rin, o baka naman ayaw lang mang-agaw ng eksena si Leni. Pero sa opinion ko, sa pakiramdam ko, hindi pa talaga ganun ka, ano, hindi pa ganun kahilom. Parang kay Leni Robredo, hindi pa talaga totally healed si Leni. Hindi pa niya kayang makipag chami-chami kay Bongbong. But PBBM, kilala natin ugali ni PBBM. Plus sa kanya yun eh. Walang masamang tinapay kay PBBM. Pero ako sa feeling ko, parang, yun nga, hinintay lang na dumating at mangyari yung pagmi-meet na yon na si VP Leni yung sumalubong. And then after that, lumayas na. Kasi busy daw. Ewan ko ha. Para sa akin ha, kung talagang completely healed at talagang may intention si Leni na makipag-join forces dito sa present administration, dapat sana umpisa na yon, hindi muna sana siya umalis. Ano ba naman yung isang oras lang naman eh. Ano ba naman yung isang oras lang na ilalagi doon? Eh, after all, ang pag-uusapan nyo naman eh, tungkol sa ikabubuti ng bansa. Di ba? So parang hindi ano eh, hindi ako satisfied doon sa meeting na yon. Although, maganda na rin.
Kasi baka naman kaya ginawa ni Leni yon dahil magiging masama naman sa parte niya kung hindi niya pagbibigyan si Chiz Escudero na okay, in-invite siya na siya yung magsasalubong kay PBBM. Kasi kung hindi niya yung tinanggap, hindi magiging maganda para sa image niya dahil si VP Sara nga, winelcome niya doon sa bahay niya. Unannounced. Sa bahay niya mismo ha. Sa bahay mismo tinanggap. Kaya siguro medyo napilitan lang. Yun ang tingin ko. Napilitan lang siguro. But then, medyo it's a good start. Okay na rin. Sana nga magtuloy-tuloy po. At sana po, makipagtulungan na ng 100% si Leni. Pero actually before, di ba, inumpisahan niya na yung nagpunta na siya ng DSWD doon. But last year yata, na nag-o-offer siya ng tulong, whatever tulong, sa DSWD. Ewan ko ba kung bakit hindi niya natuloy. Pero, alam mo, VP Leni, hindi naman siguro, hindi naman kailangan na makipag-join force kayo sa DSWD. You are already doing it yourself. Yung charitable causes mo. Okay na yun. Hindi ka tinanggap eh. Ewan ko kung ano pinag-usapan nila doon. Kasi kumbaga, nag-initiate na ng first move si Leni na makipagtulungan sa gobyerno. Alam, akala ko nga, and I was hoping na kukunin ni PBBM na Secretary of DSWD si Leni. Di ba mga kababayan, siguro maganda yung ganun eh. Sana ginawa niyang DSWD Secretary si VP Leni. Kasi nga, ito naman talaga ang mga projects na ginagawa ni VP Leni, di ba? Hindi sana naging openly katulong si Leni ng gobyerno. Ewan ko ba kung bakit hindi nangyari yun. Kayo mga kababayan, di ba maganda yung ganun? Na sana Kaya, actually, ako gusto ko sana na sana kung tumakbong senator si Leni. Iboboto ko sana eh. Kaya lang, she decided to run for local position, kaya it's up to her. Okay naman. Okay na. So mga kababayan, actually, gusto ko sanang pag-usapan natin yung latest, itong interview ni Sara Duterte. Kakapa-interview niya na, wala, hindi ko maintindihan kung anong ibig sabihin. Kasi, gawin kong chop-chop na pag-uusapan natin yung bawat salita niya. Kaso hindi na po pwede dito ngayon kasi ang haba-haba po noon eh. Biruin mo, 2 hours. So pipili na lang tayo ng ano doon. I-take note ko na lang kung ano. At napaka-boring. Napaka-boring panoorin. Diyos ko po. Hindi ko maintindihan kung ano. Next po, sa siguro tomorrow, yun na lang po ang pag-usapan natin kasi medyo napahaba na yung ano ko. Ayoko masyadong mag ano ng mahabang video kasi nga may mga naiinis sa akin. Sorry ha, kung hindi nyo gusto ang pagbablog ko. Ba't di na lang din kayo mag-vlog? Baka sakaling manood din ako, baka, di ba? So mga kababayan, hanggang dito na lang po muna kasi ayoko masyadong mahaba, baka biglang mawala ang kuryente. So, mga kababayan, mahalin po natin ang ating bayan dahil ito lamang po ang nag-iisa nating tahanan. Peace be with you. <laughs> Akala ko na-stop ko na. Bakit ayaw mag-stop?